So guys, nandito na kami ngayon sa bayan ng Subic at papakita ko sa inyo yung pinagawa ng aming mayor na paradahan. Napakaganda. Di na kami mainitan. Terminal. Paradahan yun, di ba? Ayan guys, ang ginawang terminal sa aming bayan. Napakaluwag. Napakaluwag, napakaganda. Hindi na kami maiinitan habang nag-aabang kami ng sasakyan. Di pa nga lang siya medyo tapos. Pero malapit na.
Turista lang yun.
Napakaganda. Luwag-luwag. Ayan. Katabi lang po siya ng palengke. Ayan. Katapat lang po siya ng palengke, guys. Ayan yung aming palengke, oh. At pupunta pa kami ngayon sa pinapagawa pang palaruan or plaza dito sa amin. Ito na po guys ang aming incoming plaza. Ayan. Hindi pa po siya tapos, ginagawa pa lang. Maluwang din siya. Pero at least mayroon kaming hinihintay na papasyalan, guys. Di ba ang saya? Ang ganda dito sa amin sa Subic, guys. Ang daming mga pinapagawa ang aming mayor para sa amin. Mahal na mahal niya kami, guys. Mga taga-Subic. Kaya good morning sa inyong lahat, mga taga-Subic.